Uy, si Pads man. May mga dala-dala din na nga speaker. Pati kaldero. Gabi na eh. Aalis pa siya? Saan kaya siya pupunta? Uy, ano na naman kaya ang ginawang kalukuhan ng Pads ko na yan? Hmm? Bit, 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 bit ni kaldero niya to. Ano? Hmm? Oh, tingnan mo. Pasan-pasan niya yung speaker ni Pads. Oh. Mga kalokohan niya talaga mga ginagawa. Malapitan nga to ni Kaldero. Hoy, Pads!
Oh, Pads!
Saan ka pupunta? Ba't dala-dala mo yung mga speaker mo na yan, Kaldero?
Ay, pupunta lang ako sa kaibigan ko.
Bakit?
Eh, kasi umiiwas lang ako sa maniningil. Dinala ko tong speaker. Eh, hindi pa ako nakahulog.
Aba, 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 ikaw talaga, Pads, oh. Bakit kasi nangungutang ka na hindi mo binabayaran, hulugan? Ngayon, gabi na, natakas ka pa. Problema nga yung ginagawa mo, Pads. Ngayon, dadalhin mo yung mga speaker mo at kaldero. Siguro takot ka mahatak, no?
Oo nga, Pads. Wala eh. Gipit tayo ngayon. Wala kasi akong panghulog.
Eh, ba't naman kasi tinatakasan mo? Dapat hindi mo tinatakasan yan. At hanap-hanapin ka pa rin ng kolektor niyan. Mamaya, mataimingan may kolektor dyan, naglalakad ka, mapapuntawag ka pa doon sa kay kapitan. Eh, tingnan mo, laki pa naman ng speaker na yan, oh. Yung kaldero mo, nabutas na. Butas mo, oh. Pads naman. Yan. Hindi dapat yan tinatakasan ni Pads kasi, oh, tingnan mo yung ginagawa mo na yan, oh. Ikaw talaga.
Eh, kasi Pads, wala akong magagawa kung hindi takasan ko. Minsan, kapag gabi, naniningil sila. Eh, ngayon lang ako, habang wala, tatakasan ko na.
Pads, huwag ka muna mag-utang ng utang dahil mahirap magbayad. Sa hirap ng buhay ngayon, utang ka ng utang, mahilig ka kasi mangutang na hindi ka marunong magbayad. Ikaw talaga. Kailangan talaga, Pads, binabayaran yan. Para hindi ka patago-tago, daig mo pa magnanakaw niyan. Tinataguan mo yung kolektor. Ako ayaw ko mangutang-utang, manghulugan, Pads. Pag may pera, doon na tayo bibili. Pag wala namang pera, huwag mo pilitin. Tulad sa'yo, oh, natakas-takas ka, paalis-alis ka sa bahay mo.
Eh, Pads, wala na akong magagawa kasi ugali ko na to. Eh, Lagi kong ginagawa, tinatakasan ko yung inuutangan ko. Ewan ko ba?
Pads, may nag-iilaw.
Oo nga, Oo nga, Pads.
Kolektor yata yan, Pads.
Alis na ako, Pads.
Baka maabutan ako. Pads ko talaga. Ako, kolektor na. Mangungulekta na yan sa kanila. Diyos ko ba, ano ba tong Pads ko naman na to? Utang ng utang naman. Alam naman niya na ang hirap mag ano. Diyos ko, madamay pa ako nitong ginagawa ni Pads ko na to eh. Bahala na siya dyan. Alis na ako.